Mga residente ng Catanduanes na nawala ng tirahan dahil sa bagyong Uwan, nananawagan ng agarang tulong. Detalye ng balita mula kay Ruel Saldico, R H eighteen. Diyos marhay nga, Ruel.
Tulungan nyo naman kaming maib. Makabangon naman kami kahit konting matutulungan lang. Masaya na ako. Kahit din mang di na sa totoo lang, di pa kami nag naalmusal dahil wala kami, di may alam ko nga anong nang wala akong nailigtas bi kahit konti. Tulungan nyo na.
Ah, ako po nananawagan sa inyo po na kung may ano po kaming may tutulong po sa amin. Humingi po kaming tulong. Wala po kaming makakain, wala kaming matitiran, wala po kaming damit. Yung mga apo ko, iyak ng iyak. <laughs> Ayun, <laughs> kaya po na kami nag, yung kasagsagan po ng amo, am, ng bagyo, ang pig, ano namin sa pagkain namin, halos puros ulan po. Wala po kami makukunan ng tubig. <laughs>
Hindi napigilang umiyak nila Nanay Nancy at Nanay Asuncion, ilan lamang sa mga residente ng Barangay Tubli, Barangay Sabangan ng Bayan ng Caramoran sa lalawigan ng Catanduanes, na nawasak ng malakas na alon ang kanilang bahay dahil sa gupit ng super typhoon na si Uwan. Si Nanay Asuncion naman ay pinagtsatsagaan nito na pulutin ang kanilang mga damit na pwede pang gamitin. Matapos ang ilang araw na gupit ng bagyo, ang ilang residente ay kanya-kanya naman na nagtatayo ng kanilang pansamantalang bahay. Sa aming pag-iikot sa mga apektado sa mga bayan sa lalawigan ng Catanduanes ay ilan sa mga landslide ang aming nasaksiyan at maging ang isang paaralan sa Caramoran ay apektado rin dahil nawasak ang bubong ng kanilang classroom. Naabutan namin na nag-iikot ang tubong taga-Catanduanes na si T G P Party List Congressman Jose Bong Teves Junior na personal rin na nakita ang kalagayan ng kanyang mga kababayan. Ayon kay Congressman Teves na magsama-sama na ang lahat ng mga ahensya ng pamahalaan, maging mga individual at mga pribadong negosyante na tulungan na makabangon muli ang mga apektado ng bagyong si Uwan sa lalawigan.
Po nananawagan sa mga non-government uh, organization, yung mga non, na talaga na mga tumutulong na mga uh, yung ating mga organisasyon diyan sa iba-ibang lugar, yung ating mga kababayan na medyo na may merong silang uh, kakayahan tumulong sa ganitong mga pangyayari. Nakikiusap po ako, tulungan po natin ang ating pamahalaan na magbigay din tayo ng kunting suporta sa mga ganitong biktima ng uh, typhoon, sa mga ganitong biktima ng lindol at sa mga biktima ng mga volcano eruption. Pero lalong-lalo na po rito sa probinsya ng Catanduanes, uh, samahan po ninyo ako. Nakikiusap po ang, ang, ang inyong lingkod, si Congressman Bong Teves ng T G P Party List, na ako kung sino po ay may mga sobrang ah, pondo, ah, pribado man o nasa pamahalaan, tulungan po natin na makaahon, makaahon muli ang aming probinsya.
Binisita rin ng kongresista ang mga bayan ng Biga, Pandan, Bagamanoc, Panganiban at personal siya nakiramay sa namatay na taga Biga, Catanduanes dahil naman sa epekto ng bagyo. Mula dito sa lalawigan ng Catanduanes, ito si R H eighteen Roel Saldico, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Mabalos Ruel.